Bakit ka nagtitinda?
Pambili gatas sa belas.
Bigas. Bibilhin ko to lahat, magkano yan? Paano yon? Marunong ka magbilang? Sige nga.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Anong gusto mo paglaki mo?
Pulis.
Maging pulis. Pwede na 5,000 yan lahat? Sigurado ka? Mga kababayan, oh, may nakita tayong bata dito. Ilang taon na kaya yan? Isa lang siya nagtitinda ng sibuyas, mga kababayan. Ano kinuha nun? Plastic lang.
Sibuyas.
Bumili rin sibuyas yon? Abante mo nga kunti, kausapin natin. Parang napaka-matured naman ng batang to. Ilang taon na kaya to, mga kababayan, no? Nagtitinda siya. Tara, kausapin ko nga. Nay, magkano binta mo sibuyas?
50.
50? Bakit mag-isa ka lang? Saan, sino kasama mo rito?
Umuwi si Papa ko.
Ah, umuwi. Okay. Pero kaya mo magtinda mag-isa? Ang galing mo naman. Ilang taon ka na? Ha? Ah, 6. Pero marunong ka na magtinda sibuyas. Ang sipag mo naman, no? Pawis na pawis ka. No? Ang galing, bakit ka nagtitinda?
Pambili gatas sa belas.
Bigas. Ah, bakit wala kayong bigas? Ano pangalan mo ulit, kuya?
Mateo.
Mateo. Oh, galing nga. Ilan kayo magkakapatid?
Dalawa.
Ah, dalawa lang kayo. 6 years old ka na? Nag-aaral ka ba? Sige, bibili akong ano, sibuyas. Wala nang tawad? 50 talaga? Bait mo naman. Bakit ang sipag mo? Ba't ang sipag mo magtinda? Hmm? Hindi ka natatakot dito mag-isa? Magkano na benta mo? Ay, huwag mong kusutin para hindi masira. No? Ano ba pangalan ng nanay mo?
Si Margie.
Oo. Ay, tatay mo?
Piki.
Ano?
Piki.
Pikit? Ano apelyido nyo?
Apelyido mo? Nag-aaral ka na, di ba? Grade? Anong grade ka na?
Grade 2.
Grade 2 ka na. Ang galing. Yung pangalan mo?
Mateo.
Mateo. Kumpletong pangalan?
Hindi ata po yun.
Ha?
Hindi pala kin po yun.
Hindi pala. So, pagbibilihin ko lahat ito, makaka-uwi ka na. Bibili ka na ng ano?
Gatasan yung bigas.
Ah, bibili ka ng gatas tsaka bigas? Para kanino yung gatas?
Si kin ko, ading ko.
Ay, yung ading mo. Baby pa ba yung ading mo? O sige, bibilhin ko to lahat. Magkano yan? Paano yon? Marunong ka magbilang? Promise? Marunong ka? Ang galing mo naman. Sana paglaki mo, yumaman ka, no? Tuloy-tuloy yan, ha? Lagi ka magbinta, ha? Mag-aral kang mabuti, ha? Sige, bilhin ko na to lahat. Guys, bilangin natin, bilhin natin lahat ito. No? Ha? Sige, bilangin mo nga. Marunong ka magbilang? O, sige nga.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 27, 28, 59, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 57, 58, 59, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 57, 58, 59, 100.
100. Marami pala. So, magkano bayarin ko? Ha? 100 yung <laughs> Ang dami, no? O, bibilangin natin ulit, ha? O, tag 50. So, 100 na to. Tapos, 200. Okay lang sa'yo, bilhin ko na lahat. No? Pero 100 yung bilang niya eh. Ha? 100? Ang dami nun, no? Ang galing naman. Sino nagtuturo sa'yo na magtinda? Yung papa mo? Kanina pa ba umalis yung papa mo? No? Ano oras siya babalik?
Mamaya.
Mamaya pa. Oh. Paano yan? Pagbalik niya, ubos na yung benta. Ano sasabihin mo sa kanya?
Ubos na tinda ko pa, sabi ko.
Sabihin mo. Tapos, bibili ka na ng
Gatasan Yung bigas.
Bigas. Ang galing-galing naman ng batang ito. Sige, babayaran ko na lahat yan. No? Magkano bayad ko? Huh?
PT.
Ha?
PT.
50 isa. <laughs> Nakakatuwa yung bata, mga kababayan. 6 years old pa lang yan, pero negosyante na, no? Makikiupo ako. Naupo ka. Sige, bibigyan ko na lang kita ng pera, ah. Anong gusto mo, anong paborito mong ulam?
Oh, isda.
Isda. Kanina, nung tanghalian, anong inulam mo?
Isda.
Isda rin. Okay. May laruan ka ba sa bahay?
Wala.
Bakit wala?
Hindi na ako lalaro ta. Balag na ako.
Ah, malaki ka na. Oh, pero nung maliit ka pa, may laruan ka. Anong gusto mo paglaki mo?
Pulis.
Maging pulis. Bakit pulis?
Tagusto ko yun.
Ah, gusto mo maging pulis. Oh, very good na bata. Basta mag-aral ka mabuti, ha? Bibigyan kitang pera para pagdating ng papa mo, sabihin mo, nabili na lahat. Pwede na 5,000 yan lahat? Sigurado ka? Oh, bayaran ko 5,000. Alam mo ba yung 5,000? Ayan, oh. Oh, hawakan mo. 1. Ilan yan? Ha?
2,000.
Ha?
2,000.
2,000 na yan? Isa pa lang yan eh. 1,000 pa lang. Okay? Oh.
1.
Ilan na? Ilan na yan? Ha?
50 pa lang.
Hindi. 50 yung benta mo. Ayan, 2,000 na to. 3. Bilangin mo. 3. Dagdagan ko na isa. Ilan na?
40.
4.
4.
Oh, 4. 5,000. Ha? Okay na? Wow, ano naman yung bata. Ang sipag. No? Oh, happy na? Itago mo yung pera. Ayusin natin, ha? Bitawan mo, ayusin natin. Huwag mong kukusutin, ha? Para hindi masira yung pera. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5,000. Ayun na to. Ito ba yung isa palang benta mo? Wawa naman yung bata. Ang init-init. Okay. O, ayan, ha? Very good. Samahan mo ko. Ikarga natin sa sasakyan. Tulungan mo ko, okay lang? Halika. Karga natin lahat. Paano maghakot? Kaya mo? Ayan, bait. O, tulungan nyo kami. Karga natin pati yung bawang. Para wala na ibinta yung bata. Hawakan mo yung pera mo, ha? Hindi ka natatakot? Ang galing naman. Oh, ano lang. Yun. Oh, kuha pa.
Ang galing, no? Damihan na natin para hindi tayo balik-balik, no? Oh? Yan. Pero naghahanap buhay na. Sabi niya, hindi na daw siya naglalaro. Si malaki na si kuya. Hindi, karga na natin. Galing-galing naman ni kuya. Ano sasabihin mo sa papa mo pag dumating siya? Ha?
Sabi ko,
Sabihin mo, nabili na, ha? O, sabihin mo, galing dito si Daddy Frankie, ha? Sino ako?
Daddy Frankie,
O, ano sasabihin mo kay... O, David, dalhin muna natin doon, halika. O, buhatin nyo. Halika, sama mo ko. <coughs> Okay, halika. Sabihin mo sa papa mo pag dumating siya, nanggaling dito si Daddy Frankie. Sabihin mo, binili na niya yung sibuyas tsaka bawang ko, kamo, ha? O, ano sasabihin mo kay papa pag dumating?
yung
Yung vlogger. O, ano? Ano sasabihin mo sa papa mo pag dumating?
binta ko na la yung sibuyas sa yung kin.
Ah, nabinta mo na. O, galing naman. Ingatan mo yung pera mo, ha? Saan mo itatago? Wala kang bulsa. Ha?
Mamaya, umbanin ko na.
Ah, hawakan mo lang. O, ingatan mo, ha? Sabihin mo, 5,000 yan. Marunong ka maghawak ng pera. Huwag ka na maglalaro, ha? Saan ba bahay nyo?
Yun lang, oh.
Ah, malapit lang. Ah, kaya naman pala, eh. O, pero hintayin mo pa rin, huwag ka tatawid mag-isa, ha? Sige, ano pangalan mo ulit?
Mateo.
Ha?
Tiyo.
Ano?
Mateo.
Ah, Mateo. Apelyido mo? Anong tawag sa'yo sa school?
Lamay.
John Mark. Okay, o sige, ingat ka. Ay, hintayin mo tong ano, ibuhos nyo. Ayan, okay. Kaya mo dalhin? O, sige. Pero mga kababayan, hindi muna tayo aalis agad para ano, oh, nalobat. Hindi nyo ako sinisinyasan.
Eh, okay lang nandito kasi pagbuhat lang.
Ay, yung pagbuhos na lang.
Daanan natin dito. 6 years old lang pala at pangalan niya daw ay si Mateo. Iniwan siya ng tatay niya para siya magbenta muna. So naawa ang Team Daddy Frankie at napabilib si Daddy Frankie sa bata dahil sa kanyang edad, 6 years old, nagtitinda na siya, marunong na maghanap buhay. Pero hindi namin siya agad-agad iiwanan, mga kababayan, baka mawala yung pera sa kanya, kaya hindi muna kami aalis agad-agad. Ayan. So maraming maraming salamat, mga kababayan. Ito ay bayan ng San Carlos ba to? O, San Carlos po, mga kababayan, pabalik kami ng Malasiqui. Nadaanan lang namin yung bata na to. So maraming maraming salamat po.